Hello mga katrabaho! Dahil Valentine's Day ngayong February, marami namang magsasabi na love is in the air, um, pag-ibig po, pag-ibig na naman sila. Kaya naman, for these videos, aalamin natin kung ano mas importante para sa ating mga kababayan. Kung ang pag-ibig ba o trabaho. Tara, medyo mahirap sagutin yan pero kailangan nating itanong. Let's go! Ikuano natin. Guys, ito na ang ating unang interviewin. Kuya, pwede ka bang makausap ma-interview for today's video?
Sige po.
Okay, kuya, maganda ba ako?
Opo.
Paano tagal mo sumagot? Parang umabot. Si kuya ay isang construction worker from...
Tarlac po.
Ito, ang tanong ko sa iyo, ano ba ang pinaka-importante para sa iyo? Pag-ibig o trabaho?
Ah, pag-ibig po.
Oh, ikaw pa rin ang hanap. Bakit mas importante sa iyo ang pag-ibig kaysa trabaho?
Kung may trabaho ka po tapos wala rin nagmamahal sa'yo, wala rin po yung silbi yung pagtatrabaho.
May pag-ibig ka ba ngayon?
Meron po.
Ah, kaya pala, kasi baka mabugbog to ng girlfriend niya. Shout out mo naman siya.
Shout out po kay ano, Vivian na lang po.
Vivian, eh, ilang years na kayo?
Ah, one, one year and five months.
Oh, one year and five months. Kung teleserye ang pag-ibig mo ngayon, ano ang title ng pag-ibig mo ngayon?
Ano po? Ah, complicated.
Complicated. Parang, ah, parang, parang may aaminin ka na sa amin ngayon. Dapat alis ka na pa alis? Magtatrabaho ka na ba? <laughs> Baka may iba pang pag-ibig ka dito. Isa lang ba ang pag-ibig mo?
Ito lang po.
Sino to?
Vivian.
Ah! Ikaw pa rin ang araw-araw. Malaking tulong ba ang pag-ibig sa trabaho?
Opo. Ano po, pampawala po ng pagod pag nakakausap po.
Yeah! Maraming salamat. Ano pangalan mo?
John Razel po.
Jen Russell from Tarlac. At ang mas, mas mabigat sa kanya ay ang?
Pag-ibig.
Next naman ang?
Trabaho.
Thank you so much, John Russell. Ito naman tayo, dito tayo pumunta sa isa namang um, katrabaho natin na guard, lady guard. Ito. Ito na nga. Hello, hello, ano pangalan po?
Gemma Albaez.
Ano po?
Gemma Albaez.
Gemma Albaez. Um, ating um, kababayan natin from L G B T Q N A. Kaya may Q and A tayo ngayon. Security guard, lady guard, Gemma Albaez. Ikaw ba ay wais?
Oo naman.
Pero ito ang tanong namin sa iyo. Ano ba ang mas nasa pulso mo? Pag-ibig o trabaho?
Trabaho po.
Bakit trabaho?
Para sa anak.
May, may anak ka?
Meron po.
Ilan ang anak mo?
Isa lang po.
So, ibig sabihin, ang pag-ibig, pangalawa lang yan sa trabaho. Trabaho talagang number one.
Yes po.
Bakit?
Kasi yun po yung importante sa akin ngayon kasi nag-aaral pa yung anak ko.
Ay, alam mo, totoo talaga yan. Kasi, kumbaga, wala namang mas hihigit pa sa pagmamahal mo sa anak mo, kundi uh, maibigay sa kanya ang the best para sa kanya. Ito na lang ang pinakahuli nating tanong. Ano ang maganda ba ako? Ah, hindi, hindi, hindi. Ano, masakit yun na sagot? Baka masakit ang mga sagot niya. Ano ang gusto mong benepisyo na makuha sa trabaho mo ngayon?
Simple lang po, yung mga ano ng S S, PhilHealth, saka Pag-ibig. Pero meron naman po ako.
So, meron ka ba ding benef- gusto mong benepisyo na tumaas yung sweldo sa trabaho?
Oo naman po, kahit naman po sino eh.
Mm, di ba? Maraming salamat, Sergeant Albais, ang ating mga magigiting na mga lady guard. Ah, si, ano pong pangalan niyo, kuya?
Na
Si Kuya Nas?
Mm.
Kuya Nasser? Gusto naming mag-census kung ano ba ang mas importante para sa iyo. Um, trabaho ba o pag-ibig?
Trabaho po.
Ay, bakit trabaho, kuya?
Mm. Eh, paano po paano po kami kakain kung walang ano, pero ayos na rin pag-ibig.
Ah, trabaho ang gusto mo kaysa pag-ibig. Ano ba ang trabaho mo, kuya?
Ah, sweeper po.
Sweeper sa hospital.
Opo.
So, isa kayo sa mga, mga ano yan? Frontliner nung pandemic.
Opo, opo.
Ano ang masasabi mo sa mga may pag-ibig pero walang trabaho?
<chuckles> Maghanap po muna ng trabaho bago po yung pag-ibig, eh, para ano naman yung gagawin nila kung wala sila ipapakain sa pamilya nila, paano masusuportahan?
Sapat ba ang kinikita mo sa trabaho mo ngayon, kuya?
Yan lang po, hindi po hindi po sapat pero pinagkakasya po, <unintelligible>
Pero kung ikaw ang, ang magkakaroon ng manifesting or wish list, ano ang gusto mo sa future? Gusto mo para sa trabaho mo?
Siyempre po mahahangon ko po yung pamilya ko ng ano, sa kahirapan.
For short, gusto mo maging tumaas ang sweldo mo sa trabaho.
Yes po, mm, lahat naman po tayo ay nangangarap po ng gano'n.
Kuya Nasser, thank you so much, Kuya Nasser. Ang, ang, ang bait ni Kuya Nasser na pinag-unlakan niya tayo kahit mangunguha pa siya ng basura. Oh. Pero talaga namang pinaunlakan niya tayo. Thank you so much, Kuya Nasser. May i-interviewin tayo dito na nakahiga lang. Hey, Kuya, kamusta naman? Ito kasi may tanong kasi ako sa'yo, Kuya. Anong pinaka-importante sa'yo? Trabaho o pag-ibig?
Trabaho mo muna, ma'am, bago pag-ibig.
Bakit naman?
Alam mo ba yung ma'am yung pag-ibig kung wala kang trabaho, wala kang maipakain sa mama sa buhay.
Ang trabaho mo ba na pagiging parking, yun ang bubuhay sa pamilya mo?
Oo, ma'am. Doon ko pinapakain sa pamilya ko, sa parking ko.
Hmm. Sapat ba ang kinikita mo sa pagpaparking dyan sa pagbuhay mo sa pamilya mo?
Minsan po kapos po.
Bakit?
Kasi po pag ano, pag normal na araw, mga Lunes hanggang Huwebes po, mahina po. Medyo ang kalakasan lang po eh, Biyernes, Sabado. Yun lang po ako nagbumabawi.
Gusto mo ba ng magandang trabaho?
Kung yan po ma'am, parang medyo hirap pa ako kasi mababa lang pinag-aralan ko.
Yun nga, yung magandang trabaho, magandang benepisyo, walang uh, diskriminasyon. Gusto mo yung gano'n na trabaho? Maraming salamat, Kuya Jeremy. And sana sa future, um, hangad namin sa iyo is magandang benepisyo para sa trabaho. Okay? Tayo. Uy, Kuya, pabili ako ng fishball. Kuya, pero ito kuya, bago ako bibili sa'yo, ang tanong ko, eh, ano ang pinaka-importante sa'yo? Trabaho o pag-ibig?
Pag-ibig muna.
Pag ano?
Pag-ibig.
Bakit pag-ibig?
Ano lang naman yun, bihira lang naman sa isang tao yung dumating sa buhay.
So, may pag-ibig ka ba ngayon?
Asawa ko po.
Ah, ang years na kayo nagsama?
eighteen years.
Kung i-describe mo ang pag-ibig mo ng tatlong, in three words, paano mo i-describe?
Masaya, nakakatawa sa buhay kasi may malungkot din sa huli. <laughs>
Ay! Pero ito, sapat na ba ang pag-ibig sa buhay nyo ngayon na minsan hirap kayo sa paghahanap buhay?
Hindi, hindi naman, sakto lang kami. Araw-araw na mamalengke kami sa madaling araw, alas kwatro. Ako tagaluto, ako tagaiwan ng sibuyas, siya naman nagluluto ng kwek-kwek.
Wow! Ito, makakatulong ba ang pag-ibig mo sa trabaho mo?
Sasabay ko po lahat sa trabaho at pag-ibig. Sabay lahat.
Ah, so at the end of the day, pwede rin mo, pwede mo parang ipagsabay ang pag-ibig sa trabaho.
Ibig. Pag-ibig, oo.
Wow! Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Oo, di.
Kuya Odik.
Hmm.
Ako si Adik.
Eh, oo.
<laughs> Kuya Odik, salamat Kuya Odik sa pag-interview.
<laughs> Ah.
Okay, ito naman. Pumasok talaga tayo sa loob ng mall para makausap siya at ma-interview siya. Ano pangalan mo? Yvette? Sex ba?
Ah, hindi.
<laughs> Okay, so ito tatanungin natin siya kung ano ang mas importante or ano yung pulso mo talaga? Pag-ibig o trabaho?
Trabaho, ma'am.
Ah, ang bilis na talaga. Walang, hindi ka talaga nag-isip na talaga trabaho. Bakit trabaho? Wala kang pag-ibig, no?
Wala, ma'am. <laughs> Ayoko na.
<laughs> Kaya,
Masakit sa ulo, masakit sa puso. <laughs>
oh, wow, bakit trabaho kaysa pag-ibig?
Ah, trabaho. Mas kailangan ko po yung trabaho.
Anong trabaho mo nga?
Beauty advisor.
Ano namang maipapayo mo sa may pag-ibig pero naghahanap ng trabaho?
Pwede naman, ano, multitask na lang.
Oh. Ikaw, kung may available na pag-ibig, igagrab mo.
Basta bigay ni Lord. <laughs>
Ah, sa tingin mo, sapat ba yung sinasahod mo sa trabaho mo ngayon?
So yes, ma'am, sapat. Tapos nabubuhay naman kami ng mga anak ko.
Gusto mo rin ba ng dagdag sahod sa trabaho mo?
Sana.
So, di ba gusto natin yan lahat? Oo.
Oo.
Okay na. Thank you so much, Yvette, ha. So, mas gusto niya trabaho kaysa pag-ibig. Thank you, Yvette.
Nagtatapos, dyan nagtatapos ang ating pagiging correspondent para malaman kung ano ba talaga ang pulso ng ating mga kababayan. Siyempre ako, may kasagutan ako dyan. Ang sagot ko is both, kasi parehas ko naman gusto na magkaroon ng pag-ibig at parehas ko din gusto na magkaroon ng trabaho. Panalo tayo kung may pag-ibig tayo at panalo din tayo kung may trabaho tayo, di ba? At kung ang usapan lang naman ay kalidad na trabaho, sapat na sahod, karagdagang benepisyo, maayos na kondisyon at patas na oportunidad sa pagtatrabaho, ay wala na po tayong dapat pang ibang piliin o pag-isipan pa. Yan ay nasa one oh six Trabaho Party List. one oh six Trabaho Party List. one oh six Trabaho Party List.